Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwal ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati min amalihi salatu." Na ang unang bagay na hahatulan o tutuusin sa mga gawain ng alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom ay ang kanyang sala. Fa in saluhat faqad aflaha wa najah. Na kapag ito raw ay naging maayos, siya ay nagtagumpay at nailigtas. Ang ibig sabihin nito, siya ay magiging kabilang sa mga papasok sa paraiso at maililigtas mula sa impyerno. Dahil automatically, ang sala ay tanda ng paniniwala at pananampalataya. Sa sala ay napapaloob dito ang syahada o ang pagsaksi na walang Diyos na marapat sambahin liban kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang paniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kabuuan ng kagustuhan ng tao na sundin si Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit sa kabaligtaran nito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in fasadat faqad khaba wa khasar. Subalit kung ito ay sira, ang kanyang sala ay sira na ito ay kulang-kulang o hindi niya isinasagawa ng maayos, o kaya ay meron itong mga iba't ibang mga kapintasan tulad ng pagsasagawa nito sa maling oras, o kaya ay ang pagliban sa ilang mga sala ng sinasadya. Ang tao na ito ay naging talunan at nalugi. Dahil kapag ang kanyang sala ay hindi kumpleto at hindi tanggap, ay hindi natitingnan ang iba pa niyang mga gawain. Marami man siyang naisagawang sadaka, marami man siyang naisagawang pagdadaawa, marami mang nagabayan sa pamagitan niya na kanyang mga napagsyahada. Kung kulang-kulang ang kanyang sala, ay hindi tatanggapin ang iba pa niyang mga mabubuting gawa. Walang saysay ang lahat ng mga mabubuting gawa kung kulang-kulang naman ang sala ng tao. Subalit, mayroong mabuting balita para sa mga nanampalataya na maaring haharap sila kay Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom na may kulang ang kanilang mga sala. Dahil sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa in intaqasa min faridatihi shay' qala ar-rabb unduru hal li abdi min tatawwu. Tingnan ninyo kung meron bang mga voluntaryong sala ang aking alipin na siyang sasabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom, fayukammilu biha man taqasa min al-farida. Na sa pamagitan nito, insya Allah, ay makukumpleto niya ang anumang pagkukulang niya sa kanyang mga obligadong pagdarasal na nagawa. Kaya huwag nating mamaliitin ang mga voluntaryong sala, lalong-lalo na ang mga salatul nawafil, ang sunanur ratiba na 12 raka'a sa bawat araw at gabi, gayon din ang salatul witr at ang tahajjud sa gabi, at ang salatul duha at iba pang mga voluntaryong sala. At panghuli, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thumma takunu sa'iru a'malihi ala hada." Na ang iba pang mga gawain ay saka lamang titingnan o titimbangin kung pasado ang Muslim sa kanyang obligadong pagdarasal unang-una, at kung ito ay may kulang, ay titingnan ang kanyang mga voluntaryong sala, at kapag ito ay kompleto na, saka lamang titingnan ang kanyang mga iba pang mga gawain tulad ng pag-aayuno, hajj, sadaka, at iba pa. Samantalang ang tao o Muslim na sa kanyang mga obligadong sala ay kulang, ay hindi na titingnan ang iba pa niyang mga gawain, bagkus ay otomatiko siyang mabibilang sa mga tao na talunan at hindi maliligtas sa araw ng paghukom. Kaya huwag nating mamaliitin ang ating mga sala, lalong-lalo na ang mga obligadong sala. At ang mga voluntaryong sala ay sikapin natin na magawa sa abot ng ating makakaya, dahil ito ay pampuno sa anuman sa ating mga pagkukulang sa ating mga obligadong sala.